So yan mga idol, uh, tinotono na nga ulit ninyo yung sinipis, yung Raider one fifty. Uh, bali bukas yung laro nito sa may Kuta, Santa Teresita. So yun mga idol, uh, manood tayo doon. Tapos shoutout na rin sa lahat ng makakalaban. Uh, sana uh, mag-champion tayo, mana- manalo sana tong sinipis. At good luck na rin sa magiging hinete nito bukas. Ayun lang, panoorin natin mga idol. Ang gamit natin carb dito mga idol, ito Koso. Ayan, Koso na thirty-four. Tapos naka-sprocket tayo ng forty-six. Ayan, forty-six yan, kaya ang laki. S S S. Tapos naka-open spec na pipe, high speed. Tapos itinotono pa nga ninyo yung carb, kaya hindi pa natin alam kung anong ilalagay na jettings. Bali kung saan siya magiging maganda yung takbo, yun. Yun yung ilalagay natin. Tapos syempre naka-phyto ignition coil, ayan. Bali yun nga, bukas na ang laban nito. Um, P C C, yung category. Kunin natin yung ating jettings dito, ito, para may tono ng maayos. Ah, marami tayong jettings dito. Hanapin natin yung one thirty-five. one thirty-five na main jet. And mga idol, nakita na natin yung jettings na one thirty-five. Pati sana yung one thirty-three gustong testingin ni Inye, kaso wala tayong one thirty-three, kaya ito na lang. So yan mga idol, uh, hindi pa rin satisfied si Inye. Bali mukhang matakaw sa gas daw, kaya uh, tetesting siya na ibang jettings. Itatry naman niya ngayon yung uh, one thirty. Tapos eto nga, uh, dagdag ulit ng gasolina dahil nga kapag ganitong nagtotono ay hindi maiwasan na medyo matakaw tayo sa gas.
So yun, konting adjustment na lang para mas maging kondisyon, nasa magandang tono itong sinipis.